So ito po mga ka-GM, isa itong Ford Territory. 58,659 pa lang yung kanyang kilometer. Yan, nakapark position tayo, umaandar yung sakyan. Yan o. Tapos gusto kong maibahagi sa inyo ito mga ka-GM, kaya like and share po yung ating videos na ito dahil napaka-importante ito mga ka-GM. Ang concern ng customer dito, ang problema niya, ito dinala dito sa ating workshop, sinakay sa wrecker kasi nga ayaw tumakbo. Yan, nakaparking position siya. Kung makikita nyo, ito yung kanyang selector switch sa kanyang transmission sa automatic. Yan, umiikot naman siya mga ka-GM, umiikot. Pero dito, hindi lumilipat yung kanyang ano rito. Kaya kailangan po ninyong tapusin yung ating video na ito dahil napaka-importante ito kung paano siya i-diagnose at kung ano yung kanyang problema. So yan, fast forward na tayo, no? Ayan po, at tapusin po yung ating video na ito. Napaka-importante ito mga ka-GM, lalo na sa may mga sakyan na ganito. Gusto kong maibahagi po sa inyo itong ating video na ito. Sa mapagpalang araw muli sa ating lahat at isang magandang araw muli. Ngayon, nandito tayo sa loob ng isang sakyan na Ford Territory. Gusto kong maibahagi sa inyo at like and share na rin po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea at dagdag kaalaman yung iba. Lalo na sa mga ganitong problema ng sasakyan, sa Ford na ganito. Isa itong trending, no? Isa itong trending na sasakyan na Ford Territory at top of the line na rin ng Ford ito, Ford Company. So yan, kung makikita ninyo, umaandar siya kasi nga mainit ngayon at kailangan natin na mag-aircon. So makikita ninyo, naka-park position siya. So yan po ay yung kanyang instrument cluster dito sa harapan, no? Napakalaki. At ito naman yung kanyang rooftop. Ito yung kanyang switch. Yan, bumubukas yan. So sarado natin. Gusto ko maibahagi at may share sa inyo mga ka-GM yung ating video na ito. Kasi nga ang problema nito, paano natin na i-solve, paano natin i-check. Ano to? 2023, no? Tapos ang kilometer pa lang niya ay 58,659. So ayan po, napakagandang ano to, idea at dagdag kaalaman na rin sa inyo. Idadiagnose natin ng mabilisan at para magkaroon kayo ng idea kung paano yung anong naging problema nito, no? So ngayon, kung makikita ninyo, binuksan natin dito. Yan po, tinanggal lang natin yung ano niya rito, cover niya ito, yung pinaka-cover niya kasi may dalawang tornilyo rito, star screw. Tapos sa tagiliran yan, tinanggal natin dito sa tagiliran. So para matanggal natin itong kanyang ano mga ka-GM, ito. Kasi kung makikita niyo, naka-park position siya. Tapos itong kanyang switch, umiikot naman, gumagana naman siya yan. Yan oh, gumagana naman siya. Nakaapak tayo sa preno. So ayan po, no, nakaapak tayo sa preno. Tapos i-switch natin sa ano, yan, kung makikita niyo, hindi umiilaw. Hindi gumagana yung mga ilaw niya rito, pero umiikot yung kanyang ano, selector, no? Itong kanyang selector switch. So yan po yung problema nito, ayaw tumakbo. Tinanggal natin yung cover niya rito. Yan, yung pinaka ano niya. Tapos para matanggal natin itong kanyang cover. Kasi i-check natin ito mga ka-GM at ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-check.
So ngayon, yan, siniselect natin siya pero hindi nagbabago dito sa harapan, no? Yan, no? Nakaparking pa rin siya. So ibig sabihin, ayaw tumakbo itong sasakyan na ito. Ayaw niyang tumakbo, no? Yan, no? Reverse, ayaw. Neutral, drive, ayaw din. Yan, naka-drive na tayo. Pero ayaw niyang tumakbo. So ibalik natin sa park. Yan, ganun pa rin siya, no? Yan. Reverse, neutral, ayaw. Ayaw mag-engage, no? So ngayon dito, ito yung ating gagawin. Tinanggal lang natin yung cover. May dalawa lang na screw dyan. Tapos dito, sa harap dito, may isang screw dyan, tinanggal din natin. So ito, iangat na natin mga ka-GM yung kanyang cover, no? Yan. Para magkaroon din ng idea yung iba. Isa ito sa trending at na video natin. Sa may mga ganito kasi yung napapanood natin sa YouTube at sa mga Facebook, yung nagtrending na ganitong problema, hindi masolve ng iba, no? Yung ilang beses nang dinala sa Ford Casa. Ngayon, simple lang ito mga ka-GM, madali lang siyang i-diagnose. Tapos wala naman siyang check engine dyan na lumalabas. Ngayon, ito, tinanggal lang natin yung apat na bolt niya rito, no? Ito, inangat natin dyan. Tinanggal lang natin yung apat na bolt. Yan. Number 8. 8 mm yung size ng bolt niyan. Tinanggal na natin. So, ngayon mga ka-GM, ito. Ito yung kanyang rotary shifter switch. Yan, oh. Rotary shifter switch. Itong ano na to. Itong switch niya na to, no? Sa kanyang shifting gear sa transmission. Ngayon, yan, mayroon siyang wire diyan. Tapos ito mga ka-GM, may motor ito sa loob, may motor siya. Para yun yung umiikot pagka switch natin dito. Pag gumapak tayo sa preno, gana na dapat yung kanyang motor, no? Ito kanyang motor dito sa loob. Ngayon tatanggalin natin itong kanyang wire para maipakita ko sa inyo paano natin i-check. Yan. So kahit hindi na po natin gamitan ng scanner ito, no? Dito sa kanyang problema ay alam na alam na natin kung ano yung problema nito. Yung mga ganito. Yung sa mga hindi pa nakakaalam at sa mga baguhan na mekaniko, yan, tamang-tama po sa inyo ito. Itong video na natin to. So ngayon, tatanggalin natin to, hugutin natin to kanyang ano, connector, yan. So tinanggal natin yung connector, no? Tapos makikita nyo dyan, ano pa rin, normal pa rin, nakapark position pa rin siya. So tapos, so ayan po, tanggal na siya, no? Tanggal na siyang buo. Ay, tabi muna natin. Tapos kukuha tayo ng test light. Gagamit tayo ng test light. Kasi mag-isa lang tayo nagbibideo mga ka-GM. Bubuksan natin tong ano, pintuan. Kuha tayo ng ground. Ayan po, yung ating test light ay nilagay po natin dito. Tapos titignan po natin yung kanyang ano rito, yung kanyang positive, no? Kung nasaan. Kasi yung wire nito, yung butas nito is 6, yung kanyang fins. Pero yung wire niya mga ka-GM ay 5 wires lang, no? 5 wires.
So titignan natin yung positive kung may supply siya para malaman natin kung buo ba yung kanyang wire o may putol, no? So ayan, titingnan natin yung kanyang ating test light. So ayan po, nakailaw po yung ating test light yan. So ayan po siya. So ibig sabihin may positive supply siya, no? Yan yung isa. So ayan. Oh, so dalawa yung positive nito mga ka-GM. Dalawa. Kasi itong gitna na ito, itong isa na to, itong gitna, wala ito, walang wire ito. Kasi lima lang yung wire na nakakabit dito. Ito yung dalawa, yan, umiilaw yung positive natin. Yan, yung positive na isa, umiilaw din. Ito magkatabi ito, positive yan. Tapos yung isa, yan, hindi. Yan. So ibig sabihin, mayroon tayong positive supply. Itong dalawa na ito, itong white red, saka yung yellow red na wire, no? Yun yung positive natin. So para malaman natin kung may ground signal tayo, para malaman natin kung buo yung ating ano, no? Buo yung ating wire. So ito ngayon, kukuha naman tayo ng ano rito. Sa positive naman natin lalagay itong ating probe ng ating ano, probe ng ating test light, no? Yun, ilagay natin sa loob. So ito. Kumuha tayo dito sa ano, sa may fuse banda para makita natin yung ano natin. Makita natin dito yung ground side, no? Yung ground signal dito sa wire. So ayan po. Pero nakaapak tayo sa preno mga ka-GM kasi umaandar yung sakyan. So yan, oh, kung makikita ninyo mga ka-GM, oh. Yan, umilaw yung ating test light, no? Yan. So ibig sabihin buo yung wire natin, no? Ito yung kanyang ground side, ground signal, itong kulay itim, itong black color na ito sa ating wire, dito sa kanyang shifter switch. Tapos itong dalawa kasi mga ka-GM, itong isa papunta sa kanyang transmission module. Tapos itong isa naman papunta naman sa ating brake switch, no? Sa kanyang brake switch. So yan po yung signal ng transmission saka signal ng brake. Yung dalawa. Kaya bali 5 wire siya. Itong isa ay ground signal, itong dalawa ay positive. So ibig sabihin, buo yung ano natin mga ka-GM, buo itong ating wire connector, no? Kaya ang problema nito, direct to the point na tayo. Itong ano niya, itong rotary shifter switch. Ito po yung ating i-order sa ating customer para ito po yung kanyang palitan. So yan po. Gusto ko lang maibahagi, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa ating video na ito. Kaya napakagandang i-like and share po natin para magkaroon ng idea yung mga may sasakyan. Kasi ito yung madalas na nagiging problema ng ganitong Ford Territory. So ayan po, no, at ako po yung nagpapasalamat sa patuloy na suporta at panonood ng aking mga videos. Pinakita natin kung paano natin diniagnose at kung ano yung problema nito. Kasi nga hindi siya gumagana. Hindi gumagana yung kanyang shifting switch, no? Yung kanyang cambio.
Yung kanyang automatic transmission, ayaw mag-shift dito. So ito lang po yung problema niya, itong rotary shifter switch na to. So ayan, maraming maraming salamat po at sana nakatulong tong video ko na ito. Itong ano naman, pagtanggal naman dito, madali lang kasi ano lang yung screw niya. Tatlo lang yung screw nito, tapos aangatin lang natin kasi may mga pins naman na ano yan, pinakalak. So ayan po, madali lang siya. Kung paano natin tinanggal, ganun din bang pagbalik natin. So yan, maraming maraming salamat pong muli sa patuloy yung suporta at panonood ng aking mga videos. GM AutoTech.